Hindi sumama sa amin si kumpare mga guys. So kasi nga may pupuntahan pa daw siya, pero kami na lang yung nagpatuloy na maglakad-lakad dito sa Babaw Bukid bla. Ay ala ka namin namin gid man sa mga guys, sa mga view didri ha. Ma-enjoy ka gid ya ang problema. Tama lang gid ya kakapoy ba do babalda naman si Maninoy ninyo. <laughs> Ay way ka problema ha. Importante lipay ta. Hello mga morning sa inyo mga guys. Bao ngayong adlaw nagtitipon na naman ang mga grupo ko kasi nga aba maglalagaw naman tayo. <laughs> Ay ambot na lang gid ah. So balik ngayong adlaw mga guys, do plano talaga namin na magruta sa may Igcabugao Igbaras. Oo, kasama namin ngayong adlaw mga guys no, yung mga kumpare ko syempre, ang mga gwapo-gwapo nga mga amigo. Aw. <laughs> Ay ambot na lang gid ah. So bali mga guys, gusto ko sana dalon dito si pare ko Badyaw. Ang problema, meron siya driveanan daw kano masa mano siya, mabiyahe-biyahe pa daw siya. Aba. <laughs> Ay oo mga guys, napag-utusan lang daw kasi. Ti wala ta mahimo, ah, kami lang hanay eh. So bali mga guys, sumama lang siya, palabot lang daw sa may banwa ng Igbaras, tapos magtapos daw pamahaw ay magabatsi daw siya puli. Ti wala ta mahimo kaya mo na iya plano sa kabuhi. Oh. <laughs> Importante, nakasabay gamay, importante. Aba, lipay-lipay. Ay, kanami, kanami, ilampos ang animal. So para may persa ta mamaya mga guys no sa pagtaklad, siyempre nagmumukbang muna si Maninoy ninyo.
Gago!
Aba, namit-namit amon mga sudan, di ba mga guys? Oh, ang iba sinugba, sinugba, sinabawan pala nga isda, tapos ang iba kung baboy-baboy man da.
What?
<laughs> Ay ambot na lang gid ah. Nung matapos na kami kumain mga guys no, merong isang grupo dito nga nagpa-shoutout. Oh, ay shoutout sa inyo mga amigo, si Taka Tiki Aregali, oh, si Migo namon Kalbo ariman ba kanami sang ngirit ya. Ay ambot na lang gid ah. So nagbabay na dito mga guys si pare ko Badyaw no, kasi nga magpupuli na siya. Ay kailangan niya makahingagaw, puli alas dose bla kay karon mapakdulan sa kung hindi siya ka-drive ba. Oh. <laughs> So bago kami mga guys sumaka no, nagaplano-plano na kami talaga ng mga kumpare ko nga kung magtaklad kami, hindi kami masyado magpainit. Oo, kasi mga guys no, hindi talaga maganda yung init dito kung ganitong oras na. Si Bintarte kasi kami mga guys no, nagumpisa mula sa may bilya pakadto didre bala ba kanami tanis ang ruta namon kon hindi mainit bla, pero way ta mahimo kaya ang init ga ubay-ubay kanamon. <laughs> Gasunod ang animal yun di puta.
Wow!
So unang taklad pala mga guys no, pauway na agad kasi nga para hindi kami magkalatunaw nga daw kandila. Baw ka namin gidya mga guys no, kung makapahuway-huway ka sa mga uluandong bala kaya ang init sa imulawas daw hindi ka gid matamaan. Budlay mga guys mag-overheat, hindi ka bayad ang amon nga lagaw. Oo kay man mga kabalan. <laughs> Ay ambot na lang gid ah. So napansin ninyo mga guys no, ang mga upod ko kahit naka fifty-one Naka singkwenta y dos ay nagatulod pa rin kasi nga grabe talaga yung gradient dito mga guys, no? Pahuway kay isang gear, akyat isa, tapos naog isa, recovery, ah, balik na naman saka kay man daw malupok ang amon dugan. <laughs> Ah. So Barangay Pasi pala mga guys, no?
Gago!
Dito na nagaumpisa ang daw mawasag ang imo ginawa. Grabe mga guys yung sakripisyo namin dito nga dalan blay. Ambot na lang gid, hindi ko ma-explain mga guys kung dalan gid man eh, kung pader ang ginsugpon-sugpon. <laughs> Ay ambot na gid ah. Si Bute mga guys, so ang upod ko nga isa, tapos si Lunghera ba, way may mo ah, pundo sa may tiyangge ang magtite ah. <laughs> Si Boy Alublak nga ni mga guys, ah, kita nyo naman kanina, nagapiang-piang sa kalakat kay man ba do pader ang amon nga alagyan te, way ta may himo. Sige padayon, tanawan ninyo do mga tunto. Oh. <laughs> Akasalapuwa gisa sa taklad nga do hindi matsindihan ba. Kahit ilang beses na namin ito mga guys taklad doon, no? Parang hindi talaga mga guys namon matatangko palabot sa ibabaw. So po kung hindi ka mo magpati mga guys, no, try nyong subukan. Kahit nga naka thirty-four kayo tapos yung pinakadlagko nyo singkwenta y dos, parang hindi pa rin maganda si Paon na dumatsyag ko dumabugtas ang akon nga inurangos. <laughs> So ito na nga rin mga guys, so finally no, nakalabot nagit man kami sa may barangay Igcabugao. So mga guys, paglabot namon dito, kailangan muna namin magpahuway, bili muna kami ng tubig sa may tiyangge. Tapos mga guys, no, nung nagtatambay kami, nag-abot di isa kasalakyan, no, meron dito nagpa-shoutout mga amigo. Shoutout sa inyo, makamping daw sila mga guys sa may Mount Upao. Oh, Mount Upao ba yung sabi niya sa akon? O mga guys, no, magkakamping daw sila dito. Tapos ay iwan ko lang kung kailan sila pupuli. Basta kami, magdidiretso kami mga guys sa lalapuso natin yung mga boundary bala ng Antique tsaka ng Tubungan. So dito na mga guys nagtatapos yung siminto na dala, no? Diretso pa rin tayo mga guys ha. Umpisa na dito yung kalbaryo namin sa pagtulod sa mga igang kag bato-bato. <laughs> Shoutout gali mga guys, no, sa ako na amigo nga si Buskar. Ito yung favorite place niya talaga. Oo, hindi siya namin mga guys nakasama kasi nga sumakay siya sa baruto, ah, nangita to sa kwarta na malpag to sa sang tuktok la. <laughs> So habang nagtataklad kami dito mga guys, no, mayroon kami na mga nakasalubong nga nag-hiking bala.
Gago!
Dito na sila mga guys nagagi sa may Mount Upao to sa may bato bala sa may likod, oh. Nagalibot sila mga guys, paglabot nila to sa may view deck sa may ibabaw, mabalik na naman sila. Tapos meron ding nagalabay dito mga guys ng mga habal-habal. Meron pa nga ni kami na agyan nga natumba pero gimbulig-buliga Manila patindog kag magdali-dali man sa kay basi malabot sa nga akong kamera, oh. <laughs> Wala gid sa tani kaluwas ba, yambot na lang gid ah. So padayon tayo mga guys, no, ito na si Audi dito, nag-aabudlayan na siya sa pagtulod-tulod mga guys kasi nga meron kami maagyan na puro lupa, tapos merong igang na naman. Kakapoy gid sa gali ang magtikang-tikang, baw daw mabali ang imo nga balakang tiway tamimo ah. Padayon kay man mga kabalan.
Nung nakaraang taon mga guys, no, kumadto rin kami dito. Ang problema lang mula Banwa ng Igbaras mga guys, grabe na talaga yung ulan. Tapos nagindayon pa rin namin. Pero grabe talaga yung sakripisyo namin dito nung nakaraang taon. Kasi nga grabe talaga yung bundak ng ulan, tapos yung hampak ng hangin, lamig-lamig gid saya. Hindi mo talaga yan mapugngan ang pagkurog-kurog sa imo mga unod-unod. Ay mayo lang gani subong adlaw. Medyo mainit na medyo mabugnaw ba o kanami gid tana away gid kami gipabayaan kang Ginoo ba. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so sa wakas umabot na kami dito sa ibabaw. O si pare ko Mercurio, nauna na siya dito mga guys kasi nga mak makusog niya si pare ko yung daan niya magtulod kon. May inspiration abaw. <laughs> Ay ala, animal. At dahil nga nakatambay kami dito mga guys, so kita ninyo meron kaming nakita na mga ligaw-ligaw na strawberry mga guys.
Gago!
So kinakaon daw ito. Gintry naman namin kaunin pero medyo maaslom lang talaga siya. Iba talaga sa may strawberry nga bago-bago bala na ipo nga urig-urig na bala.
What?
Oo, magkaon ka aslom man sa pero may pagka strawberry gid sa burya. <laughs> Ah, basta strawberry ang bala nila. So ito na nga rin mga guys, no, magdudulog na tayo mula doon sa may view deck, no. Malalabyan natin dito yung malapad-lapad na taytay. O nagtambay muna kami dito ng saglit kasi nga hinulat namin si Lunger. Oo, nabilin siya mga guys kasi nga ah, hindi niya talaga kayang tadlungin yung taklad. Tapos sabi ko sa mga upod ko, hulaton ta di sa danay. Tapos pag naogya karon ati madiretso na naman ta. Paglabot namon mga guys, no, dito sa may boundary bala sa may ibabaw sang ano tawag ba dito, Tubungan, boundary Pantike. Dito namin siya inulat-ulat na naman. Naglabay na yung motor. Oo, sabi niya sa akin mga guys, nagkalaguba daw ang iyang nga mga pulse at saka spring. Kaya yung rason na ginsakay niya na lang sa motor kay hindi niya kaya ipadayon si Paon. Ay budlay mga guys ko. Magubaan ka gid man sa dalan, mayo lang gani may habal-habal sila nga nalabyan. So ito na nga ni mga guys, so mula dito sa kinghalinan namon, nagamat-amat na kami dulog pakadto didri sa may view deck sa may Tubungan, Baldan, Blay. Ambot na lang gid kanami gid sa lugar nila di ah. So hanggang dito na lang mga mga guys, no, si Maninoy ninyo, no, kasi nga nagdudulog na kami sa susunod naman na adventure. Nalipay na naman ako. Sana nalipay din kayo sa susunod na ruta. Ay mangita na naman tasang nami-nami gidya oh. <laughs> Thank you always mga guys. Sa susunod naman ulit. Paalam na sa inyo. I love you. Mwah, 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 mwah. Oh, shup, shup pa. Shup, shup pa. Oh. <laughs>